Yun, nagsigang ako ng pork. Buto-buto yan. Kasi yan ang gusto nila ngayon. Ganyan kaya, ganyan. Gusto nila ito kasi ngayon. <clears throat> May sabaw lagi. Tsaka si Bikoy gusto niya, ano, yung sinigang na pork. Buto-buto. <laughs> Buto-buto pork. Ano ba yon? Bones pork to. Kasi, ayan ang gusto nila. Oh. Malapit na maluto ni. Ginisa ko muna sa ano yan. Pinakuluan ko muna sa sandali sa ano, sa tubig. Tapos, isang kulo, tinapon at hinugasan ko. Tapos, yan, ginisa-gisa ko na sa sibuyas, bawang. Tapos then, nilagyan konting suka para matanggal yung amoy-amoy. Yon. Ayan, malapit na maluto to. Nilagyan ko ng gulay na sitaw, okra, talong, labanos, saka dahon ng kangkong, yan. Malapit na ito maluto, malambot na yan eh. Kaya lang kalalagay ko lang ng ano kasi, yung labanos. Ang labanos kasi nakakatanggal yan ng ano, ng anggo, ng amoy. Kasi ang baboy, matapang ang amoy talaga, no? Ayan, malapit na maluto to. Kakain na kami, ala 1 na nga eh. Late na kami kumain. Kasi ang dami ginawa. Nagbalot ako ng mga ano, yan, nagsapin ng mga notebook ng mga apo ko. Ito, sinapinan ko yan, no? Yan, hindi pa tapos nga eh. Ito, sasapinan ko yan. Ito, magsasapin pa ako ng mga, tapos na yung kay ano, kay Gab at saka kay Butchoy, at kay Jet. Ito kay Jaden na lang. Jaden na lang. Yan, dalawa na. Nakaano na ako. Umpisahan ko na naman yan ng balot. Ano, late tuloy ako. Naku, late na kami kumain.
Gutom na ako.
Oo nga, malapit na ito maluto.